<clears throat> Yan. <clears throat> Hukay tayo ng mga luyang dilaw. Ayan, para sa ubo. Ito po yung luyang dilaw. Yan. Yan ang luyang dilaw. Ay. Ayan. Yan siya. Ayan. Meron siyang ano. <clears throat> Oh, ni. Ayan oh. Ayan. Meron siyang ano doon. Okay ako. <clears throat> Ito. Meron siyang laman. Ayun. Ayan siya. Ayan siya guys. Meron siyang bunga na luya yan. <clears throat> Ayan. Meron na siyang laman. Ayan oh. Oh. Yan. Okay. Okay na siguro ito. <clears throat> Ayan, okay na yan. Ayan. Okay na. <clears throat> Dito sa kabila ay baka mas marami pa. Tingnan natin. Tingnan natin dito sa kabila. Merong mas maraming laman. Ayun, meron guys. Meron. Ay, ayun. Yun, marami. Yun, labas na siya guys, oh. Lumabas na siya. Oh. Lumabas na pala yung laman ng luyang dilaw. Gandang kumuha. Oh. Yan. Yan. <clears throat> Yan, oh. Yan. Ay, dami. Ah.